Agap ng Christmas party ng mga Pambid family. Kaya napaagap din ang aking pagmumukbang din eh. Ayan, ang aking paborito talaga, aring spaghetti. Dami ko sinandok din eh. Naglagay din ako ng rellenong bangus diyan. Tapos ay ako'y naglagay din ng pakbet. Naglagay din ako ng meatballs. Tapos ay naglagay din ako ng fried chicken diyan. Talagang sulit yung aking ilang araw na walang carbs, walang kanin. Puros kangkong laang, at saka isda o kaya ay manok. Talagang yung iba'y, yan oh, nagkakagulo din sa lechon. Ay ako'y taga hindi kumuha na rin. Ako'y parang awan, ako'y madaling maumay sa ganari. Kung ari paksiw na lechon o kaya sinigang na lechon, yan, kung kakain ako na yan. Ay ayos lang, basta't maraming spaghetti ay solve-solve na rin ako doon sa aking kinakain. Yan, sila nagkakagulo sa lechon, no. Ay, awan kung bakit. Ay, kung yan ay lechon manok, yan, ay kakain ako niyan. Pero kung lechon na baboy ay ayaw. Yan. Talagang ayaw paawat ari, oh, sa pagmukbang. Eh, sarap. Wala munang arte-arte, walang diet-diet. Bukas na lang uli ako mag-exercise at saka magda-diet uli pag uwi kinabukasan. Pero ngayon ay hataw sa kain ah. Habang yung iba ay busy sa pagpapapicture. Ay ako'y <laughs> lamong-lamon din eh, jableg. Yan, oh, mga picturean-picturean muna kayo. Sige, bahala kayo. Basta ako'y kakain, baka ako'y maubusan ng paborito kong spaghetti. Ayun lang naman ang aking laging target sa mga kainan. Spaghetti o kahit anong pasta. Basta yan ay aking lalamunin yan. Yan, ako'y kumuha din ng barbecue. Ako'y kumuha din ng pichi-pichi diyan. Di ko na lang nakuhanan. Kaso'y sabi ko sa sobrang busog ko na ba. Sabi ko mamaya uli ako kakain ng pichi-pichi. Ay, jablig na yan ah. Ako'y nalingat laang, wala na natira. Jablig, awan kung sino nagbalot. <laughs> Hinahanap hanggang kaninang umaga kung <laughs> nasaan yung pichi-pichi. <laughs> Hindi alam kung sino kumuha. Pero ayos lang. Nakita ko nakakain na rin ng marami ng gabiing yun. Nakarami na rin ako ng pichi-pichi. <laughs> Pichi-pichi, asan ka na? Sino nagbalot?